Ayan po mga kaalunan, nandito na naman po tayo. Ipapakita na naman po namin sa inyo yung aming mga ginagamit na halamang gamot. Ayan po. Ayan yung kanyang bulaklak. Ayan. Sino po yung nakakaalam niyan? Mataas po yan. Oh. Ayan. Yan po ay isang uri din ng insulin plant o yung insulin na ligaw. Ayan. Sa mga bukid at saka sa mga basang lugar po lagi yan tumutubo. Ayan. Andito po mga kaalunan. Yung kanyang puno. Ayan o yung dahon niya. Oh. Ayan. Oh. Kukuha na naman po tayo ng panggamot. Po, ang laki ng puno. Ang dami na. Oh. Ayan oh. Ayan. Kaya po ako kukuha nito para ipainom ko po dun sa aking bunso. Ayan. Sundan nyo lang po mga kaalunan kung paano ang aming paggawa. Ayan. Nay, nakahanda na ako ng lalagyanan. Ayan. Tapos plastic na pang takip. Ayan. Ayan, ito na po yung pagkukuhanan natin. Yung medyo mura pa siya. Ayan, yung bagong sibol. Ayan po yung kanyang dahon, oh. Ayan. Ah. Kasi po pagka magulang na yan, hindi yan ma may ililiko ng ganyan. Kaya yung pong mura lang ang pwede nating pagkuhanan. Kaya para mailiko. Ayan. Ayan, tignan nyo lang po mga kaalunan kung paano namin ginagawa. Babawasan lang po ito mga kaalunan yung kanyang dahon. Ayan. Ah, tatanggalin lang po yan, yung pinakadulo niya. Ayan. Ano? Babalatan nyo po ng hanggang dito lang. Ayan, para malinis naman yung pinakadulo. Ayan, tapos, puputulan po ito. Ito yung puputulin nyo. Yun. Ayan. <clears throat> Ayan, igaganyan-ganyan lang yan. Tapos, meron po tayong bote. Yan, oh. Bote na plastic. Tapos, ipapasak nyo lang mga kaalunan. Ayan. Oh, ayan na. Bukas po ito mga kaalunan, magkakaroon na ng tubig. Ayan, kukunin ko na po bukas. Ipapakita ko rin po sa inyo kung gaano karami yung naipon niya. Ayan. Hmm, ayan na. Tapos ito. Ito na. Kailangan po ng plastic para mabalutan po yung dito at hindi po mapasukan ng anumang insekto o, o dumi. Ayan. Kaya kailangan pong mabalutan. Ayan o, ganyan lang po mga kaalunan. Oh. Ayan. Ayan. Yan lang. Madilim na. Pagabi na. Yan. Abangan na lang po bukas mga kaalunan kung marami po siyang naipon. Ayan. Ayan, good morning. Kukunin ko na po yung linagay ko kahapon ngayon. Titignan ko po kung may laman na. Ayan, para makita nyo rin po. Ayan.
Uy, doggy. Ito na. Ito na siya. Uy, huwag kang ano dyan. Tamaan na yung ano natin, bote natin. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Dito yung puno. Ay, konti lang yung na naipon. Pero okay na yun. Konti lang yung naipon, mga kaalunan. Pero okay na. Ayan. Ayan siya. Oh. Ayan oh. Ay, may laman na rin. Ayan ang kanyang puno. Ayan. Oh. Meron na rin isang baso. Mm. May isang baso na rin siya. Ayan. Oh, diba? Pang-inom po ng bata ito. Ah, ready na. Kahit na isang baso lang. Pwede na yan. At least meron po. Mamayang hapon uulitin ko po yan. Maglalagay pero dagdagan ko na. Isa lang kasi yung boteng nakita ko kahapon. Oh, ayan na. Isang baso rin. Oh, maya mahigpit yun. Ayan. Ayan, ito pwede na to. Kahit isang baso lang, makainom na. Ipapainom na namin sa aming bunso. Yan, mamayang hapon, mag-uulit po akong maglalagay dito. Ayan. Dadagdagan ko na po mga kaalunan dahil kukunti lang, mahina yung tulo ng isang ano puno. Kaya gagawin natin mga hanggang lima. Pagka limang ganito karami, eh marami na, mapupuno na po yung isang uh, one point five liter. Ayan. Marami naman po nga eh, mga mura pa. Yan o, mga ganito. Ayan. Pero pagka yung ganito, magulang na yung ilalagay, hindi mo na po mapapabali yan ng paganyan kasi malutong na. Pero yung mga ganito pong mura pa, ayan, malambot, maisasama natin. Ayan. Okay, maraming salamat po. Ayan, nagising na po yung aming bunso. Andito na, oh. <laughs> Ay, inom na siya ng ano niyan. Ayun, oh, kina yung kinuha ko sa'yo. Oh, di ba? Ay, masungit yung bagong gising. <laughs> Masungit yung bagong gising. <laughs> Masungit ito bag bagong gising eh, ano? Ah. Ay, ang ganda ng bunso namin. Ang ganda niya, oh. Parehas kayo malaki ba ba? <laughs> Ayan na. At yun ang kinuha ko, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Ayan. Ipapainom ko sa'yo. Di ba? Ipapainom natin. Ayan. Ito na po yung tubig na kinuha natin. O, ipapainom ko po ito sa kanya, mga kaalunan. Ayan. O, tingnan natin kung gaano karami sa baso. Ayan, ayan, ayan.
Oo, maganda. Ayun. Sabi ko na nga ba eh, may isang, oh, kulang ng isang baso. Pero pwede na rin. Oh, diba? Ayan. Oh, ayan, ganyan po siya karami mga kaalunan. Oh, ito oh. Oh, kulang ng isang baso pero pwede na rin po siya mga kaalunan. Siyempre, bago siya iinom, ako muna. Titikman ko muna. Hmm. Hmm, masarap. Mabango. Mabango siya. Hmm. Ayan na, inom ka na. <clears throat> Yan, inom na yung aming baby. Oh, pa konti-konti lang, kahit hindi mo ubusin. Lagi na muna. Hmm, mamaya na naman, konti. Oh, yan, nakalahati na agad. Hmm, galing. Oh, yun. Yun ang sinasabi ko. Kaya po ako kumuha ng tubig nung ah, ligaw na insulin. Ayun, kasi may halak po siya. Inuubo-ubo. Ah, di ba? Kaya gusto namin mawala po agad yung kanyang halak o yung konting ubo. Kasi po, mahilig siya sa laro, ah, likot, kulit. Ayan, agad madaling mapagod. Ayun. <laughs> Ayun. Ah, di ba? Mawawala po kaagad dyan mga kaalunan. May kasamang ah, hika. Ayun. O yung asma. Kaya yan po yung kinukuha namin mga kaalunan na panglunas. O yan, yan po yung pinapainom po namin sa kanya. O, ayan. Pwede po yan mga kaalunan sa mga matatanda at lalo na rin po yan sa mga bata. Pagka po may halak, ayan, may kasamang ubo. Ayun, yung mga hirap pong huminga, napakaganda po nito. Oh, ito po yung iinumin nyo. Ito po yung talagang ginagamit po naming panggamot sa mga may hika. Ayan, lalo na rin po sa mga bata. Ayan. Yun. Ayan, sana po may panibago na naman po tayong kaalaman. Ayan, pagdating po sa mga bata at mga matatanda. Ayun ang tubig ng ligaw na insulin. Oh, insulin na ligaw. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kaalunan.